Sino ba to? Si Villanueva spoke too soon. Mukhang mapapahiya si Villanueva dito sa mga ano kasi todo tanggol siya eh. Todo tanggol talaga siya sa Senado. Well, in effect, actually, ang pinagtatanggol talaga niya si Chiz Escudero. Yun naman talaga yun. Siyempre kasi amuyong eh. Ganun talaga. Pag alalay, pag hila-hila mo sa leeg, ayun, ganun. Ganun ngayon si Joel Villanueva kay Chiz Escudero. Mga kababayan, kasi kanina, nagsalita nga ang Pangulo, no? Meron siyang mga inexpose. Oo. Naglabas siya ng pangalan ng 15 mga kontraktor ng flood control programs na nakakuha. Well, hindi naman 100%, pero sila nakakuha ng 20% ng lahat ng flood control program sa buong Pilipinas. Lakas! Ang lakas-lakas naman eh itong mga flood control, hindi itong mga construction, ano na to, contractors na ito. Oo, ito yung balita dyan. Ayan. Oh, tanggalin natin yung chat room. Ayan. Sabi ni PBBM, 15 contractors got 20% of 545 billion pesos na flood control contracts. Yan tayo eh. Yan tayo eh, no? Oo, dito talaga nilalabas yung ano eh, ito nga korupsyon, oo. Imagine mga kababayan, panahon pa ni Rodrigo Duterte, niyayabang niya yung build, build, build. Kaya pala niya niyayabang yung build, build, build kasi doon pala kumukupit ng pera. Kaya pala nakatutok na tutok siya sa build, build, build. Lahat ng pondo ng bayan doon niya nilalagay. Kasi nga naman mga kababayan, kapag kasi build, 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 eh nandoon pala ang korupsyon sa construction. Tinatago sa construction ng korupsyon mga kababayan. So eto nga, eh si PBBM, ibahin natin, hindi siya katulad ni Rodrigo Duterte na corrupt. Si PBBM, as in talaga may pagmamahal sa bansa at pinipilit niya na maging maayos ang Pilipinas. So anong ginawa niya? In-expose niya yung mga contractors na involved sa korupsyon sa bansa. Ito yung balita tungkol dyan mga kababayan, panoorin natin.
Inilabas na ni PBBM ang listahan ng mga contractor na hawak ang pinakamaraming flood control project sa buong bansa. Ang pinagtataka ng Pangulo na corner ng 15 kumpanya ang bulto ng mga proyekto sa nakalipas na 3 taon na nagkakahalaga ng higit 100 billion pesos.
Grabe naman.
At isa lamang yan sa red flags na nakita ng Malacanang. Ang detalye sa Agenda Report ni Ivy Reyes.
Sa 545.64 billion peso budget para sa flood control project simula 2022, 20% nauwi raw sa lalabing limang kontraktor. Yan ang report ni PBBM ngayong araw, 2 linggo matapos niyang hiyain ang mga anyay kontratista na nagbubulsa umano ng pondo.
I think anybody who works in either the private sector or the public sector, pag sinabi, may 50 project, pare-pareho, 150 million lahat. Pare-pareho, pare-pare-pareho lahat. Imposible yan. It is impossible for one barangay, even if they are the next barangay, to have the exact same project to the exact same amount with the exact same contractor.
Specifications for that Matter.
Imposible yan.
Dagdag ng Pangulo, mayroon daw 6,021 projects worth 350 billion pesos ang walang nakatalang detalye kung anong flood control structure ang nabuo. At kahit magkakaiba ang lokasyon, ang iba rito, pare-pareho raw ng kontraktor. Sa 15 contractors na ito, lima ang may pinakamaraming proyekto sa buong bansa.
Yun yun,
Ang top 2 and 3 tied to the Discaya family of Pasig City. Kinalaban ni Sara Discaya si Mayor Vico Sotto nitong 2025 midterm elections. Dati nang itinanggi nito na siya ang may-ari ng St. Timothy Construction Corporation na dati ring kontraktor ng COMELEC bago ito tuluyang mag-withdraw. Ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, affiliate company naman ng St. Timothy. Sa license category ng Philippine Contractors Accreditation Board, isang Quad A firm ang Alpha and Omega. Ibig sabihin, may minimum net worth of 1 billion pesos ang kumpanya.
1 billion Pesos. Grabe.
Ayon kay Mayor Vico, unti-unti nang nalalaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Hinikayat din niya ang mga Pasigueño na makiisa sa investigasyon ng administrasyon. Kasama rin sa listahan ng Pangulo ang Legacy Construction Corporation ni na Alex and Raymond Abelido na may kaso sa Korte Suprema noong 2009. Kaugnay na umano'y korupsyon sa isang waterworks contract sa Valencia, Negros Oriental taong 2000.
Grabe, paano nakukuha pa 'tong mga
Lumutang din bilang top 8 contractor ang SunWest na nauugnay kay Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Yun, sa pa yan, no?
Dawit ang SunWest sa Pharmally scandal noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic.
Grabe. Ang lala.
Here, <laughs> I think you can analyze this for yourself. I don't need to explain this. These are the provinces with the most projects. And at the same time, here's a list of the top 10 provinces that are most flood prone, that have been assessed to be the most flood prone. I think you will notice They don't necessarily match. This side and that side don't necessarily match.
Ang tinutukoy ng Pangulo, sa top 10 flood-prone provinces sa Pilipinas, apat lang ang kasama sa mga probinsyang may pinakamaraming flood control projects. At ang top 1, Bulacan, with 668 projects.
Number one.
Matatanda ang Bulacan ang may pinakamalaking parte sa umano'y insertions sa 2025 budget. We have to clean our ranks. Ang banta ng Pangulo na wala siyang sasantuhin kahit kaalyado, tototohanin niya ngayon. Mahirap man daw, pero kailangan unahin ang taong bayan. Para sa Agenda, Ivy
Ayun, mga kababayan. O, di ba kanina nga, inilabas yan ni Presidente. Yung 15 pangalan na yan. O, ngayon, meron tayong update. Merong update. Kasi itong si Senator Villanueva, si Joel Villanueva, Mr. Tesdaman, no, na merong conviction sa Sandiganbayan. Siya ho, mga kababayan, ay may sinabi kanina. Ito yung kanyang sinabi. Sabi niya, oh, sabi ni Villanueva, "No senator is tied to the 15 firms awarded flood control deals." Oy, grabe naman. Nakaka-proud. Slow clap. <laughs> Nakaka-proud naman na wala rong senador na nalilink dito sa mga 15 na inexpose ni PBBM. Yun ang sinabi ni Villanueva. Kwento niya yan, syempre. Senate Majority Leader Joel Villanueva on Monday said no senator is involved with any of the 15 contractors flagged in the 545 billion flood control program. Yan po ang sinabi ni PBBM kanina. Ano sinabi ni Villanueva? Ito, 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 ito. "I can only speak for this house, not the other house. And as far as I'm concerned, as the majority leader of the Senate, I don't see any senator involved in any of these 15 construction firms." Sabi niya, wala raw siyang nakikita. Oo. Bakit kaya? Baka kasi nakapiring ang mata ni Joel Villanueva. Baka tinatakpan na ng dyablo ang kanyang mga mata. <laughs> Oo, bakit? Kasi mga kababayan, meron nung isa na konektado sa isang senador. Hindi lang ho basta-basta senador. Senate President pa.
<laughs> Chiz's top campaign donor kinorner ang 5.16 billion pesos flood control project. Ayan ang sinasabi natin, mga kababayan. Te, wait lang ha, wait lang. Meron akong idadagdag na materyales ha. Ngayon ko lang naalala eh. Oo, my goodness. Oo, wait lang ha. Wait lang. Ito, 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 ito. Ito. Dadagdag natin ito mamayang konti. Ito kasi ang balita. Ang sabi, yung nangampanya, yung nag-donate sa kanyang pangangampanya para maging senador. Oo. Eh, naging kasama doon sa listahan ng top 15 na nakakakuha ng budget para sa flood control. Mm-hmm. Ganun. Nagbayad ng utang na loob? Yun ba ang nangyayari dito, Senate President Chiz Escudero? Oo. Bakit? Sino ho ba yun? Basahin natin yung article ni People's Tonight. Ito yun. Ah. Wait, lakihan natin. Oh, ayan. Lakihan natin. Base sa ulat ng Rappler nitong Lunes, August 11, nag-donate si Centerways Construction and Development President Lawrence R. Lubiano ng 30 million para di umano sa campaign funds ni Senate President Francis Chiz Escudero nang siya ay tumakbo sa pagkasenador noong May 2022. Ay, grabe. 30 millions. My goodness. Ito ay base sa official statement of contributions and expenditures na isinumite ni Escudero matapos siyang mahalal. At ang 30 million ay bumubuo ng 20% ng 146.5 million cash. 30 million cash, oh. 20% kasi ang total contributions daw sa kanya, donations, ay umabot ng 146 million. Yun lang yung declared. Di natin alam kung ano yun talaga yung totoo. Pero meron pa mga hindi dinedeclare dyan. Under-declared yan. Ang nakuha lang daw niya ay 146 million. Out of the 146 million, 30 milyones ang galing dito sa nasa listahan ni PBBM. Si Centerways. Oo, pang ilang number siya, si Centerways. Wait, balikan natin yung listahan ni Bilyonaryo.
Ayan, ito, may listahan siya. Ito siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pangpito, mga kababayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Centerways Construction and Development Incorporated. Villanueva, napanis agad yung kwentong barbero mo. <laughs> Napanis ka agad yung kwento mo. Nito, ano napanis agad ah. Oo. Ayan, sabi sa balita, it's raining flood control project contracts for Senate President Chiz Escudero's biggest campaign backer. Ayon sa ulat ng Rappler tungkol sa nakuha ng Centerways na mga kontrata simula 2021 hanggang 2024 na nagkakahalaga ng 5.16 billion pesos. Lala, no? So, ibig sabihin pala, mga kababayan, bago pa naging presidente itong si PBBM, eh baka meron na silang sweet deal. Oo, ni Chiz Escudero. Oo. Noong 2021, bago ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos, ang naturang construction firm na nakabase sa Sorsogon, kung saan nakatira si Chiz, ay mayroon lamang limang five flood control projects. Subalit noong 2022, biglang lumobo ito sa 44 na kontrata. Ay, grabe. Grabe naman. Times 8. Oo, times 8, times 9, guys. <coughs> Excuse me. Times, oh, muntik ka na mag times 9 eh. <laughs> Kasi noong una, lima lang. Ngayon, 44 na. Nakasaad din sa ulat na 96% ng mga proyekto ng Centerways ay nakabuhos sa Bicol Region. At mula sa 54 na proyekto sa Sorsogon, 36 ay ibinuhos sa unang distrito na kilalang balwarte ng pamilya ni Escudero simula 1987. Ay grabe. Grabe ka naman, Chiz. Oo. Kabilang ang kanyang ama na si dating Department of Agriculture Secretary Salvador Escudero, ina na si Evelina at kanyang kapatid na si Maria Bernadette na nagsalitan sa pwesto sa pagkakongresista sa kanilang lalawigan. Ay grabe, dynasty. Oo. Grabe naman pala si Chiz Escudero. Oo. Pero chinek ko yan, mga kababayan, syempre. Kasi di ba nga naglabas nga ng website ang Pangulo, o yung sumbong sa Pangulo. Eto yun. Eto yun, oh, guys. O yan, oh. Yan, oh. Flood control list. Flood control list. O yan, si PBBM. Oh. Sumbong sa Pangulo. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Yan ang mensahe ni PBBM kay Chiz Escudero.
Yan. So, isinulat ko dito, ito yung mga listahan ng flood control projects. Nilagay ko yung Centerways. Ayan, si Centerways. Oo. Ito raw kasi yung nakalink kay Chiz Escudero. Oo. Nilagay ko yung Centerways. So, lumabas naman. Ayan, oh, naglabasa naman lahat. Oh. Ayan siya, oh. Oh, Centerways Construction. At meron pa, mga kababayan. Nagpalit pa sila ngayon ng pangalan. Dati, Centerways. Ayan. Pero nagpalit na sila ngayon ng pangalan. High Tone. <laughs> Siguro, para hindi na mapaghalataan sa DPWH. High Tone na sila ngayon. Hindi na sila Centerways. Oo. <laughs> Grabe, tigas ng mukha. Ayan, eto lahat. Ayan, oh, yan, yan, yan lahat. Ayan, yan, yan, yan. Okay, napakarami yun, di ba? So, ang ginawa ko, mga kababayan, paano kaya natin ma-check? Oo, kung legit or yung total amount. Kasi parang hirap naman na isa-isahin ko pang compute yan. Ginawa ko, nilagay ko na lang sa isang sheet, sa isang Excel sheet. Ito, Google Sheets to eh, para ano, online, madali na magamit. So, nilagay ko lang dyan, kinopy-paste ko lang. Okay, oo, direct copy-paste lang yan. Tapos, ito total mo siya. Yan. Aha. Ano tong MYCA project? What does that mean? Wait, puntahan natin yan. Saan yun? Sa Bulan, Sorsogon. Okay. Puntahan natin yan. MYCA project. Ah, okay. MYCA, ano yun? Memorandum? Something something agreement. Oo. Flood control structure in Bulan, Sorsogon. Oo. Ito daw yun. Oh, okay. Paano kayo makikita yung mapa niya, no? Anyway. Walang amount. So, hayaan na natin yan. Walang amount eh. So, yan, tuloy-tuloy. Ito ngayon yung total. Oo. Pag kinompute mo siya, pag inad mo lahat, mga kababayan, ito ang total amount. 5 billion 444 million 745,973. Grabe, ang dami, no? Ang laki, guys, oh, 5 billion pesos. Halaga ng flood control program na meron si Chiz Escudero, mga kababayan. Multi-billionaire na si Chiz Escudero, my goodness. Multi-billionaire, guys. Galing. Galing-galing. Nakaka-impress. Sobrang nakaka-impress. Promise. Diyos ko. <laughs> Nakakatawa. Na, hindi ko alam kung matatawa ako o at ang nakakabwisit pa, mga kababayan. Oh. Doon sa kanyang insertion, nagdagdag pa siya. 9 billion para sa Sorsogon, mga kababayan. Di ba? Tigas ng mukha ni Chiz. So, sino, malamang, sinong babagsakan nitong 9 billion na to? O, di si Centerways. Tigas ng mukha. Ibang level. Ibang level, mga kababayan. Ibang level talaga. Kaya pala to si Chiz Escudero, mga kababayan, nung sumulat siya ng batas, ng panukalang batas, na ipagbawal ang mga politiko at kamag-anak ng mga politiko up to the fourth degree sa mga government projects, hindi niya sinama mga kaibigan. Pamilya lang. Oo, pamilya lang ang hindi pwede. Oo, pero mga kaibigan, wala. Kasama yan. Pwede yan. Oo. Grabe, tigas ng face. Tigas ng face si Chiz Escudero. Ayan, oo. Oh, public officials and relatives disqualified from government projects. Public officials lang naman tsaka relatives eh. Eh ba, kamag-anak ba niya may-ari ng Centerways? We don't know. But you know, magkaiba silang last name. So baka magkaibigan. Dapat sinama mo rin pati friends eh. And close associates. Di ba? Tayo eh. Pero ang hirap i-monitor nun. Paano mo i-justify na hindi mo kaibigan si Chiz Escudero, di ba? Parang hirap din i-justify nun eh. Oo. Pero mga kababayan, again, kung contributor ka, ikaw ay nagbayad para sa pangangampanya ni Chiz Escudero. Eh, hindi kaya si Chiz Escudero ay nagbabayad ng utang. Eh, ikaw ba naman, bigyan ka ng 30 million pesos para maging senador ka eh. Tapos, syempre, kapag nagkaroon ng flood control program, eh, dahil magkaibigan kayo, meron kang porsyento dyan. Di ba nung una, mga lima lang ang project, nung siya na naging senate, nang naging senador na siya, naging 40 ang mga project ng kanyang kaibigan. Tindi, di ba? Ang lala mo, Chiz. Hindi ka pa nakontento, nag-insert ka pa ng 9 billion para sa sarili mo.
Ang tigas ng mukha mo, Chiz. Oo, ang tigas ng face mo. Hindi lang yun, nagdagdag ka pa para sa mga kaibigan mo tulad ni Bong Go, ayan. DOH, oh, ayan, oh. Kaya kuhang-kuha mo yung inis ni Tito Sen tsaka ni Ping Lacson eh. Ayan, oh. Ano sabi nila? Sotto and Lacson seek investigation into scandalous BICAM insertions and pork barrel in 2025 budget. Imbestigahan na kayo. Imbestigahan na kayo. Senator Vicente Tito Sotto has called for a probe into what he described as scandalous last-minute insertions in the 2025 national budget, warning that the scale and secrecy of the amendments point to a malalang pork barrel. Huling-huli niyo yung inis ni Tito Sotto tsaka ni Ping Lacson, eh, no? Sana matuluyan na talaga kayo. Titigas sa mga mukha niyo. Alam niyo mga kababayan, yung mga taong katulad ni Chiz Escudero, na mukhang ang prinsipyo ay for sale, eh dapat hindi na ibinabalik sa Senado. Oo. Marami ho sila, 19 sila. Yung iba doon re-elected, yung iba doon bago, mga neophyte senators. Sana ho next elections we vote better. Tanggalin na ho natin yung 12 doon sa 19 na yun. Oh, tanggalin na ho natin yung 12 doon sa 19 na bumoto para i-archive yung articles of impeachment ni Sara Duterte. Dahil malamang sa malamang sila yung nababahagian ng mga insertion. Malamang sa malamang. Tigas ng mukha ni Chiz, no? Ibang level. Ibang, akala ko maayos tong lalaki to, di pala. Wala. Budol. Budol. Mambubudol. Wala kang pinagkaiba sa principal nyo na si China at si Sara. Pare-pareho kayo mga budol, mga kayo, mga budol. At sana po mga kababayan, matuto na tayo dito sa experience na to. Wag na ho tayo basta-basta maghalal ng mga katulad ni Chiz Escudero, katulad ni Sara Duterte. Matuto na ho tayo. Oo. Maglagay na ho tayo ng mga taong qualified talaga. May qualified. At malinis. Yung katulad ni PBBM, yung mag-e-expose ng katiwalian. Katulad ni Tito Sotto, ni Ping Lacson, nag-iimbestiga ng katiwalian. Mas maganda kasi ganun na nilalagay natin kasi mga katulad ni Chiz Escudero, guys. Legit.